Hello, what's up? This is Ron YT Channel para sa samot-saring videos at welcome kayo dito sa channel ko. So, for today's video mga guys ay ipapakita ko yung ginawa ko. Ayan. Ito yung si ano, Amelitas Vlog or Amelitas Gaming TV. Ayan, nagpapala. <laughs> Ayan, dito yung ginawa ko na ano, pinalitadahan ko. Ayan. Yung ilalim ng pasimano. Ayan, pinalitadahan ko. Ayan, yan sabi ko nga kanina kay ano, Sir Trapfood, kay Sir ano, Young Jad. Ayan, sabi ko may work ako at mag-prepare na ako. Ayan guys. Ayan yung pinabalitadahan ko na pasimano. Ito.
Dito tayo dito.
Siya guys. Ayan. At ito naman pala yung kahapon lang, katatapos ko lang tong i-tiles, no. Ayan. Ayan, katatapos ko lang siyang i-tiles guys. Ayan. Ayan siya. Ayan siya guys, oh. Ito. Ayan. Medyo malabo yung camera. Nasa ko lang. Ayan guys. Ito yung tiniles ko, no. Medyo natagalan ako kasi puro ano eh, puro ano tawag dito? Puro siroho. Ayan, yung dulo. Tapos ito naman pina-repair ng may-ari kasi yung unang nag-tiles na baklas. Ayan, kare-repair ko lang to. Bali tatlo. Tatlo, pang-apat. Tapos ito yung karugtong niya, lima. Ayan. Tapos ito yung nakarang taon ko pag ginawa to, yung terrace nila. Ako rin yung nagbuo nitong terrace na to. Ako yung nagkasa ng mga pasimano na yan. Yung poste. Ayan. Ito yung steel trusses nila. Ayan o. Ako na rin yan ang nagkasa niyan. Ako na yung nag-welding. Ayan. Tapos ito naman yung kabila na to. Kabilang bahay. Apat na poste ito guys. Ayan. Ayan, apat na poste yan. Bali, ayan. Pinantuan ko siya isang araw. Isang araw ko lang ginawa. Tapos pagkabukas yung ginawa ko naman yung sa biga. Ayan. Tapos yung sa kabila. Kabilang ano, bahay. Ayan. Pati yung kesame niya sa ano, sa may buladas. Ayan. Ako yung gumawa niyan. And then, pasyal ko kayo dito sa kabila guys. Ito naman yung ginawa ko na bahay, yung basal to. Ako nag-assemble nito, buo itong ginawa ko. Ayan siya guys, oh. Ayan. Ito siya guys. Punta tayo dun sa kabila. Wait lang. Okay. Pakita ko siya para makita nyo ng buo. Nakaikot na ako sa bahay na ginawa ko. Wait lang. Pakita ko siya.
Ayun guys. Ito nga pala yung binuo ko na bahay, no. Ayan. Ako yung mula sa simula ako nagbuo niyan hanggang bubong. Ayan, tapos yung mga hamba niyan, iba na yung gumawa niyan. Pero naghahamba rin ako guys. All around naman yung trabaho ko pagdating sa ano, construction. All around. Ayun, tiles, welding,
Tile setter.
carpenter. Ayan, tile setter. Ayun. Basta ano, lahat ng pwedeng pagkakitaan eh. Yan ginagawa ko.
Mangga setter.
Ayan oh. So ayun guys, sana na nagustuhan niyo yung video na to at magpapaalam muna tayo. Thanks for watching.